Welcome to this channel. Ang ating presentation ay ang Ascension of our Lord into Heaven. Ipinagdiriwang natin ang Ascension forty days after Easter. Nang mabuhay na mag-uli ang ating Panginoon, nagpakita at nakisalamuha siya sa kanyang mga apostol at disipulo sa iba't ibang kaparaanan to prove that there is resurrection after death. Gayon din para maipakita that He defeated Satan for His rising from the death. I guess, if I'm not mistaken, posibleng dito natin kinuha ang kaugalian natin na forty days commemoration after the death of our loved ones. But there are also many other things which Jesus did, which, if they were written every one, the world itself, I think, would not be able to contain the books that should be written. John, chapter twenty-one, verse twenty-five. Ang mga information sa presentasyong ito ay based sa vision ni Blessed Catherine Emmerich. Sa mga previous vlogs ko, nasabi ko na ang ilang information tungkol sa kanya, Isa siyang madre na visionary, mystic at stigmatist na nabuhay noong eighteenth century sa Germany. Ang lahat ng kanyang mga visions at experiences ay naisulat sa tulong ng isang tanyag na literary figure sa Germany na iniwan ang kanyang professional career upang maidokumento ang lahat ng ito. Naisalin lahat sa libro at nagkaroon ng four volumes na pinamagatang The Life of Jesus Christ. Ang tungkol sa Ascension ay nasa Volume four, ayon pa rin sa vision ni Blessed Catherine. May isa pang bukod na libro ang nailathala tungkol sa last twelve hours of Jesus on earth during His passion and death. Itong libro na ito ang naging guide ni Mel Gibson nang gawin niya ang blockbuster movie na The Passion of Jesus Christ. Ang titulo ng libro ay Dolorous Passion of Our Lord Jesus Christ. The night before the Ascension, nakita ni Catherine ang Panginoong Hesukristo sa bulwagan ng bahay na kung saan ginanap ang Last Supper. Kasama niya ang mahal na Inang Birhen at ang labing isang apostol. Ang mga babaeng kasama nila at ibang mga disipulo ay nagdarasal sa gilid ng bahay. Sa upper room ang communion table ay nakatayo, na may lamparang ilaw at nandoon ang Paschal bread at chalice. Ang mga apostol ay nakasuot ng robang pangseremonya. Ang mahal na Inang Birhen ay nakaupo sa tapat ni Jesus.
Nakita ni Catherine ang banal na Eucharistia ay kusang pumasok sa bibig ng mga apostol sa anyo ng isang nagliliwanag na bagay. Ang mga salita ni Jesus sa consecration ng alak ay dumaloy sa chalice na may pulang liwanag. Itong mga panahong ito, dito lang nakatanggap ng banal na Eucharistia sina Mary Magdalene, Martha at Mary Cleophas. Nang madaling araw, mataimtim silang umusal ng mga panalangin na may mga salmo at passages sa scripture. Muling inulit ni Jesus kay Pedro ang kanyang kapangyarihan sa lahat, ibinigay ang roba na simbolo ng kanyang estado, at muling inulit ang mga katagang kanyang sinabi dito sa Sea of Tiberias. Nagbigay din si Jesus ng mga instructions tungkol sa pagbibinyag at pagbabasbas ng tubig. Nakita ni Catherine ang labimpitong disipulo ni Jesus na pinagkakatiwalaan nito, maliban sa mga apostol na nakatayo sa bulwagan. Nasa likuran sila ng mahal na Inang Birhen. Bago umalis ng bahay, iniharap ni Jesus ang mahal na Inang Birhen sa mga apostol at disipulo, at sinabing ito ang kanilang magiging ina. Ang kanilang magiging tagapamagitan at tagapagtaguyod. Pagkatapos magsalita ni Jesus, ibinigay ng mahal na Inang Birhen ang kanyang blessing kay Pedro at sa lahat. Yumuko ang lahat tanda ng paggalang at pagtanggap sa pagpapala ng mahal na Inang Birhen. Biglaang nakita ni Catherine ang mahal na Inang Birhen na nakataas sa isang trono, nakabalabal ng asul na roba at may korona sa kanyang ulo. Ito ang kanyang simbolo ng kanyang dignidad bilang Reyna ng Awa o Mother of Mercy. Madaling araw na iyon at umalis na si Jesus sa bahay na kung saan ginawa ang Last Supper. Kasama niya ang labing isang apostol. Kasunod nila ang mahal na Inang Birhen. Ang mga disipulo ay medyo may distansya sa kanila. Binaybay nila ang kalsada ng Jerusalem. Dinaanan din ang lugar na kung saan nagkaroon ng procession noong Palm Sunday. Dinaanan din nila ang bawat lugar na pinangyarihan ng kanyang paghihirap sa krus. Ginawa niya iyon upang magsilbing inspirasyon sa kanila. Sa bawat lugar ay humihinto siya upang ipaliwanag ang kaganapan at pangako ng mga salita ng mga propeta. At ang mga symbolical explanations ng mga iyon. Nagliliwanag na ang paligid at marami na ring mga mananampalataya ang sumusunod sa kanila. Parami ng parami. Habang naglalakad ay humihinto si Jesus at kinakausap sila na para bang may tanda ng pamamaalam.
May sapantaha sila na malapit nang mawala si Jesus dahil sa mga ikinikilos at sinasabi nito, subalit hindi nila alam ilang oras na lang pala. Narating na nila ang Gethsemane at patungo si Jesus sa bundok ng Olivo. Hindi siya dumaan sa lugar na kung saan siya hinuli. Nang marating na niya ang pinakatuktok ng bundok, nagniningning na si Jesus ng puting liwanag mula sa sikat ng araw. Pumalibot sa kanya ang isang liwanag na nanggaling sa langit. May iba't ibang kulay ito ng bahaghari. Mas higit ang kanyang ningning at ang kanyang liwanag sa kanyang kaluwalhatian. Inilagay niya ang kaliwang kamay sa kanyang dibdib, at itinaas ang kanan, at kanyang binigyan ng blessing ang buong mundo. Ang mga tao ay nakatingin lamang sa kanya na walang kumikilos. Ang liwanag na mula sa kalangitan ay naging kaisa ng kaluwalhatiang nagmumula kay Jesus. Nakita ni Catherine ng mga sandaling iyon ay unti-unti nang nawawala si Jesus. Na para siyang natutunaw mula sa liwanag na nanggagaling sa langit. Una niyang hindi na nakita ang ulo ni Jesus. Sumunod ang katawan nito at huli niyang nakita bago tuluyang mawala ay ang mga paa nito. Naglaho siya mula sa liwanag na bumaba mula sa kalangitan. Nakita din niya ang hindi mabilang sa dami ng mga kaluluwa na sumunod din sa liwanag kasama ng Panginoon. Mula sa ulap na tila hamog, nag-shower ng liwanag at pumalibot sa lahat ng mga taong nakasaksi ng naging kaganapan sa Panginoong Hesukristo. Sobra na ang pagkamangha ng mga tao at natakot na sila. Ang mga apostol at disipulo na mas malapit kay Jesus ay hindi na kayanang tingnan ang nakakasilaw na liwanag at napayuko na lamang sila. Yung iba naman ay tinakpan ang kanilang mga mata. Ang mahal na Inang Birhen ay kabaliktaran nilang lahat. Kalmado lamang itong nakatingin pa rin sa kalangitan. Pagkatapos ng ilang sandali nang medyo nababawasan na ang kaluwalhatian at kaningningan ng paligid, tahimik na ang lahat. Waring dinuduyan sila ng iba't ibang emosyon. Nakita ni Catherine ang dalawang figura na nagmula sa liwanag ng kalangitan. Maliit lang sila sa unang tingin, subalit palaki ng palaki sa kanilang pagbaba. Nakaputi sila at may dalang baston na para silang mga propeta. Nakatayo lang sila ng diretsyo at tumingin sa pulutong ng mga tao.
Ang kanilang boses ay tila trumpeta, malakas at malinaw. Para kay Catherine, naririnig sila ng buong Jerusalem. Ang sabi nila, mga kalalakihan ng Galili, bakit kayo nakatayo dito at nakatingin sa langit? Si Jesus na kinuha sa inyo ng langit ay muling magbabalik tulad ng pagkakita ninyo sa kanya ngayon. Pagkatapos ay nawala na ang mga ito. Nang mawala na rin ang mga liwanag, nahimasmasan na rin ang mga apostol at disipulo. Wala na ang Panginoon sa kanila at kasama na ng Ama sa kalangitan. Kinalma na nila ang kanilang mga sarili, subalit marami pa rin ang nanaghoy na para bang mga batang naulila. Ang mahal na Inang Birhen, si Pedro at Juan ay mga kalmado lamang at puno ng konsolasyon. Ang mga apostol at disipulo ay waring naiwan ng hindi alam ang gagawin. Ang iba ay pakiramdam na para silang naabandona. Subalit sa presensya ng mahal na Inang Birhen, nandoon ang kanilang pag-asa at pananalig sa iniwang salita ni Jesus na ito ang kanilang magiging ina, tagapamagitan at tagapagtanggol at napayapa na ang kanilang mga kaluluwa. Sa mga sumunod na mga araw, nakita ni Catherine ang mahal na Inang Birhen at mga apostol na laging magkakasama sa bahay ng Last Supper sa upper room. Nakita niya na sa tuwing nagdarasal at naghahati ng tinapay sa hapagkainan, ang Birheng Maria ay laging nasa tapat ni Pedro. Si Pedro na ang pumalit sa pwesto ng Panginoong Hesukristo. Naintindihan din ni Catherine na ang mahal na Inang Birhen, na ayon sa habilin ng Panginoong Hesukristo, ang siya nang may posisyon ng kataas-taasang pagpapahalaga sa pagitan ng mga apostol at ng simbahan. Kasama na rin nila sa grupo si Matayas, nang mapili ito bilang panglabing dalawa na ipinalit nila sa nabakanteng pwesto ng mga apostol. Kailangang umakyat sa langit ang Panginoong Hesukristo bago bumaba ang Holy Spirit na kanyang ipinadala, na tinatawag na Advocate, Counselor, Comforter, and the third person of the Holy Trinity. Happy Ascension Sunday to all. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.